Napakaganda talaga ng umaga na to. Tara, samahan niyo ako dahil ngayong araw, pupunta tayo sa isla ng Caringo dito sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Kasama ko ngayon ang mga bagong kaibigan. At syempre, bubuo na naman tayo ng panibagong mga alaala. Kaya siguraduhin niyong tapusin ang vlog na to dahil siguradong mag enjoy kayo. Simula sa Barangay Cayucyucan, Mercedes, mga 30 to 40 minutes lang ang biyahe papunta sa Caringo Island. Pagdating, agad na bumungad sa amin ang napakagandang isla ng Caringo. Ang Caringo Island ay isa sa mga hidden gems ng Mercedes. Dito, simple lang ang pamumuhay ng mga tao. At alam nyo ba, mararamdaman mo may kababaang loob ang lugar na to. Walang halong pagmamadali, walang ingay, tanging katahimikan at kagandahan lamang. Maya-maya, biglang bumuhos ang ulan. Hinayaan namin dampian kami ng ulan. May kakaibang saya sa bawat patak na para bang binubura ng langit ang pagod at tinatanggal ang alikabok ng mga alalahanin.
Colors of the earth, colors of the earth. Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher. Oh, darling, and if you think the planet's grip can hold me back, I am a rocket, there's no way you can stop me if you
Sa gitna ng paglalakbay, sa dami ng tawanan at kwentuhan, hindi namin namalayan tanghali na pala.
I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby. I was made for the stars.
Maya-maya lang tumigil na rin ang ulan, kasabay ang konting inuman at tawanan habang nasa ilalim ng puno, malalim at makabuluhang kwentuhan.
I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down.
Kinabukasan, sumalubong sa akin ang napakagandang umaga habang pinagmamasdan ko ang paligid. Napagtanto kong sa mga ganitong sandali, dito mo mararamdaman ang tunay na kahulugan ng buhay. Hindi sa dami ng narating, kundi sa bawat sandaling marunong kang huminto at pahalagahan ang tanawing nasa harap mo.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Blast off. I am a rocket, there's no way
Walang pinggan, walang formalidad, dahon lang ng saging. Ganito pala yung mga sandaling hindi mo planado, pero ramdam mo kung gaano ito kahalaga. Habang kumakain kami, parang huminto ang oras. Walang cellphone, walang ingay, tanging tunog ng hangin at hampas ng alon. Matapos kumain, napatingin ako sa dagat.
Tahimik at payapa, ang isla ng Caringo ay hindi lang lugar na mararating. Ito ay paalala na minsan ang tunay na kayamanan ay ang katahimikan. Ang sandaling wala kang hinahabol kundi ang kapayapaan ng ngayon. Maraming salamat sa mga bagong kaibigan. Yun lang, salamat sa pagsama.